Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw pag-usapan po natin yung pagkakaiba ng three-way cross at saka four-way cross. Ayun, medyo matagal din tayo hindi nakapag-upload kasi medyo naging busy ako sa iba nating mga channel kasi may dalawa pa akong channel na ginagawa, tapos nag-focus muna ako doon kaya hindi nakapag-upload sa channel na to. Kaya ngayon mag-upload ako, pag-usapan natin yung pagkakaiba ng three-way cross saka four-way cross. Yung three-way cross po is bali apat pa rin yung gagamitin natin, pero yung inain is kapares lang po ng bloodline, tapos yung broodcock niya is magkakaiba. Halimbawa sa broodcock natin gagamitin is Kelso tsaka sweater. Yun po yung mga broodcock na gagamitin natin. Tapos sa inain naman is isang bloodline lang po yung gagamitin natin, pero dalawang inain po ang gagamitin. Yung gagamitin natin example is yung inain na lemon, dalawang inain na lemon, tapos dalawang broodcock na Kelso tsaka sweater. Yung Kelso, eh, pares natin sa inain na lemon, tapos yung sweater, eh, pares din natin sa inain na lemon. Yung resulta po nun, yung magiging anak nila is yun po yung pagko-cross natin para po makakuha tayo ng three-way cross. Kaya ganun po yung paraan sa pagti three-way cross. Yung sa four-way cross naman is apat din yung gagamitin, pero iba-iba yung mga bloodline nila. Apat po na bloodline yung pinaghahalo doon, kaya kakaroon po ng four-way cross. Pakita ko sa inyo yung paraan kung paano gawin yung three-way cross tsaka four-way cross para malaman nyo kung paano gagawin. Ayun, pakita natin yung demo para maintindihan nyo ng mabuti kung paano gagawin yung three-way cross tsaka four-way cross. Ayun, ito po yung three-way cross. Ayan, three-way cross. Halimbawa po nito is itong broodcock. Ayan. Tapos itong sa kabila na broodcock is iba po yung mga bloodline nila. Ito, halimbawa sweater. Tapos ito Kelso. Yan po yung mga example natin na gagamitin broodcock, Kelso yung lalaki, tsaka sweater. Tapos paparisan natin sila ng mga inain na iisa lang po yung bloodline. Ayan, ito po yung mga Pullet. Ayan. Yung bloodline po ng mga pulit na to is lemon. Yan lang po yung mga ginagawa natin example. So, Kelso to lemon, tapos sweater to lemon. Yung magiging anak po nila, ito, tapos anak nito, one half Kelso tsaka one half Kelso tsaka one half lemon. Yan. One half lemon. So sa kabila naman, one half din to, one half sweater, tapos one half lemon. Yan. Yan po yung bali flow chart natin kung paano gawin yung three-way cross. So, yung mga anak nila, ito yung one half Kelso tsaka one half lemon, tapos one half sweater, tapos one half lemon. Ipagko-cross natin sila. Yan. Pag na-cross na natin, yung magiging resulta nila is, yan na po yung three-way cross. Yan po yung paraan kung paano gumawa ng three-way crossing. Bale, yung dugo nito is magiging sweater, Kelso, over lemon. Yan na po yung magiging three-way cross natin. At ganun po yung paraan sa pag three-way crossing. Tapos para makita nyo kung paano magkaroon ng four-way crossing, ito lang yun. Tingnan nyo yung pagkakaiba nila mamaya. Ito yung four-way cross. Apat po na manok pa rin yung gagamitin, pero iba-iba po yung bloodline nila. Halimbawa sa broodcock, ito halimbawa lang, yan, Kelso. So sa kabila namang broodcock is sweater.
Tapos sa inain is iba-iba po yung bloodline ng inain natin na gagamitin. Halimbawa ito, yung pulit natin is lemon. Tapos yung pulit sa kabila is hats. Ayan po yung paraan sa paggawa ng four-way cross. Ayan, iba-iba po yung mga bloodline nila. So, yung mga magiging anak nila nito, ayan, one half Kelso, tapos one half lemon. Sa kabila naman is one half sweater, tapos one half hats. Ayan, makikita nyo sa chart na iba-iba na po yung mga lahing, iba-iba na po yung mga bloodline na pumasok sa pagkukross ng eh, nito. Yung one half na Kelso tsaka one half lemon is i-cross natin dito sa one half na sweater tapos one half na hats. Ayan. So, bali yung magiging resulta nila is ito na po yung four-way crossing. Kasi apat na dugo yung pumasok sa isang manok, kaya tinatawag siyang four-way crossing. Di tulad nung dito, ito three-way crossing lang kasi tatlong bloodline lang yung pinasok sa isang manok. Di tulad ng four-way crossing, apat talaga na bloodline yung pinasok sa isang manok. Kaya kakaroon tayo ng four-way crossing sa kadahilan ng ganito yung paraan sa pagbibreed. Ayan, sa ganitong sitwasyon, mga nagbe-breed ng ganito is hindi natin masasabi kung ano yung magiging pangalan ng pagbibreed na to. Depende na yan sa breeder or sa farm na gumawa ng four-way crossing kung paano nila papangalanan tong ginawa nilang breed. Kasi apat na klase pong bloodline yung pina-, pinasok nila sa, isi-, sa isang manok. Kaya mahirap tukuyin kung ano yung gagamiting pangalan sa apat na bloodline na to. Kaya tinawag lang tong four-way crossing kasi hindi pa tukoy talaga yung magiging pangalan nito. Kaya ito lang yung binigay na pangalan. Di tulad ng three-way crossing na paraan na pwede mong sabihin sweater Kelso over lemon o di kaya ay Melsim Hats over Gilmore. Kaya nagkakaroon ng mga ganong over kasi pag-cross nila yan, nagiging three-way cross, kaya pinapangalanan nilang sweater kelso over lemon or kahit ano pa man yung ginawa nilang pagbibreed, ganun po yung magiging resulta kasi mas mataas po yung dugo ng lemon kaya ginawa lang over, at yun po yung nagiging resulta, kaya medyo nagkahalo-halo na po yung dugo, pero mas mataas pa rin yung dugo ng lemon, kaya masasabi natin maganda pa rin yung magiging resulta ng pagbibreed ng three-way crossing. Kasi itong four-way cross, hindi ko na masyadong ginagawa to kasi maselan na po, lalong-lalo na nagkahalo-halo na po yung mga bloodline nila sa isang manok. At hindi natin makikita kung ano yung mga galawan nila na babagay ba talaga sa pag four-way crossing.